Nakahanda na ang terminal sa Parañaque sa inaasahang pagdami ng mga pasaherong babiyahe ngayong tapos na ang Semana Santa. Yan ang ulat ni Sujin Kim live.
Joshua, inaasahan na aabot sa mahigit one hundred thirty-five thousand ang bilang ng mga pasahero na dadaan sa P I T X sa maghapon. Nagsimulang dumagsa ang mga pasahero kaninang hapon at inaasahang darami pa ito ngayong gabi. Umaga pa lang, naghanda na si Riza sa pagdagsa ng mga pasaherong pauwi na matapos ang long weekend.
Mm, expectation ko na maraming tao, kaya nga nag maaga kami pumasok, around five, gano'n, para makarami kami ng benta.
Sabi niya, inaasahan niyang mas tataas ang bilang ng mga customer bandang hapon, lalo't oras ng merienda. Si Bea naman, inagahan ng tatlong oras ang dating sa terminal. Ito'y para hindi niya kailanganing magmadali at makipagsabayan sa iba pang mga pasahero.
Papunta kasi po ako ng Bicol ngayon. Inagahan ko talaga para kako pag maraming tao, eh mauuna ako sa pila.
Mahigpit na nakabantay ang pamunuan ng P I T X sa sitwasyon.
Ngayon, eto, abalang-abala tayo para salubungin yung ating mga kababayan. And hopefully, no, mairaos natin totally yung Holy Week Exodus ng walang aberya.
Ayon sa P I T X, kadalasan kasing mas marami ang sinusulit ang bakasyon. Umuuwi tuwing Lunes at hindi Linggo at mula probinsya, diretso na sa trabaho.
As expected natin, marami pa rin sa mga kababayan natin nagsiuwi sa kanilang probinsya ang magbabalikan ngayon dito sa Metro Manila. No? Ganon din naman yung mga taga-probinsya na nagsipagbakasyon dito sa Maynila during Holy Week.
Sabi ng P I T X, hindi pa babalik sa normal ang foot traffic hanggang Huwebes. Kaya nakaantabay ang ambulansya at twenty-four seven na klinik sakaling kailanganin. Pero walang naitalang insidente ngayong Semana Santa.
So far, so good. Wala naman tayo nakitang malaking problema. Uh, nagkaroon lang ng mga konting pagpila during the peak days.
Ayon sa P I T X, dumami ang bilang ng mga biyahero ngayong taon.
Alam naman natin, nakapagpahinga na kayo. Expect a lot of traffic, no? Kasi sabay-sabay na magbabalikan niya, magbaon tayo ng konting pasensya kasi alam naman natin na back to reality na tayong lahat.
Tapos ang Semana Santa, pinaghahandaan naman ng P I T X ang susunod na long weekend. Ito ay sa April nine, araw ng Kagitingan, at April ten, Eid al-Fitr. Balik sa inyo, Joshua.
Maraming salamat, Sujin Kim.